Ilang araw na akong nagkikrave ng sinigang, lalong-lalo na nung mga nakaraang araw na maulan. Pero dahil sa may mga nakalaan kaming mga lulutuing putahe sa mga araw na iyon, ay hindi kami nakapagluto. Kaya ngayong araw, bumili kami ng konting karneng baboy sa palengke sa halagang 84 pesos lang. Kasi tatatlo lang naman kaming kakain nito. Ang aking anak na panganay at ang aking asawa at ako. Apat kami sa loob ng bahay, may baby kaming kasama, pero wala naman siyang ibang gustong sabaw kung hindi sabaw lamang ng malunggay. At ang aking anak na panganay, sabaw lang naman ang kinukuha dito at kami namang mag-asawa ng mga laman at sahog nitong gulay. Kung mapapansin din po ninyo, ginigisa muna namin ang karne sa sibuyas at sa kamatis hanggang sa madurog ang mga isinahog namin ito para manuot ang lasa sa karne. At habang kumukulo, tinitimplahan ko na ito ng durog na paminta, inilagay ko na ang buong paminta, ang asin, at ang pampalapot natin ng laman ng gabi at isinabay ko na rin ang labanos. At dinagdagan ko ulit ito ng asin na pampalasa. Habang kumukulo, inilagay ko na rin ang iba pang mga gulay na sangkap nito. Mamaya may ikikwento ako sa inyo kung bakit tipid na naman ang ulam nating sinigang ngayong araw. Hindi ko rin pala kinalimutan ang siling haba. Hinati ko ito sa gitna para lumabas ang kanyang aroma. At dahil wala kaming nabiling sampalok na tunay, yung bunga ng sampalok, wala kami ibang pangpaasim na naisip kung hindi ang sinigang mix. Bibihira naman kaming gumamit ng mga ganitong bagay sa aming bahay bilang pampasarap sa aming mga niluluto. Kapag ka naisipan lang namin, saka lang kami nakakaluto ng ganito. Mas lagi kasi naming niluluto ay ang karneng baka at ang karneng manok. Tipid tips na naman ito ang aming sinigang. Bakit tipid tips na naman? Bumili lang kami ng mga sinigang set sa palengke na tig sa 10 piso. Pero kahit gano'n ang mga presyo ng aming mga ginagamit sa aming pagluto, hindi naman po tinipid ang lasa nito. <laughs> Napakasarap pa rin po ng sinigang na ito. Talo mo pa ang kumain sa mamahaling restaurant. Iba talaga pagkalutong bahay. So ayan, hinalo-halo ko na muna ang gulay at aantayin kong maluto ang lahat. So habang pinapakulo namin ito at inaantay na maluto, gumagawa naman kami ng iba pang gawaing pambahay. Nagtutupi, naglilinis, nagwawalis. So ayan. Pero hindi ko kinakalimutan na may niluluto ako. Maya't maya akong tinitingnan ito. At ayan na nga.
Medyo luto na ang ating gulay, konting minuto na lang ay luto na ito at ready na naman tayong kumain. So ayan, lutong-luto na nga. At medyo malapot na ring tingnan ang sabaw. Ayan. At habang hindi pa rin ito tinatanggal sa apoy, continue lang ako sa mga gawain sa loob ng bahay, katulong ang aking asawa at ang aking anak na panganay habang ang aming baby Mikmik ay naglalaro. Pinuntahan ko pala ulit ito at tiningnan. Hinalo-halo ko na at ready nang patayin ang apoy. So ayan, pinatay ko na ang apoy nito, pero patuloy pa rin na kumukulo. Sobrang init nga talaga ng sabaw na ito, ang sarap higupin. Ayan na! Inilagay ko na sa mangkok at ready na kaming kumain. Ayan, humigop na ako ng napakainit na sabaw. Hindi ko na ipaparinig kung paano ko hinigop ang sabaw na ito. <laughs> At kung makikita nyo rin, ang aking asawa ay nakasandok na rin kasama ng kanin. Ako walang kanin ang aking pagkain. Eto lang ang aking kakainin. Solved na ako doon. May mga carbs na din ito. Ang talong may carbs, ang sitaw may carbs, ang gabi may carbs. Huwag nyo nang pansinin ang buntis kong asawa. Sadyang ganyan na talaga yan. Laging busog eh. <laughs> So ayan, ang init daw. At paubos na nga ang aming kinakain. Di na namin napapansin na paubos na ang aming kinakain dahil sa aming pagkikwentuhan. Pinag-uusapan namin ang mga bagay-bagay kung sakaling oras na ng pasukan. Ano na naman kaya ang mangyayari sa amin? Yun lamang. Thank you!